Guys, welcome to my vlog. So, nandito kami ngayon sa DAPLAZA. So, ayun. Nakaya masyado. Kasi masyado.
Marami mandurukot dyan. Ayun na, nakakapasok na. Tara, na ba? Tara na. Baka exit lang yun.
Daming bubble! Wow, Gael bubbles! Gael! Wow!
Tingin kay tita. Tingin kay tita.
Si Tito Maki.
Mamaya, hanap muna tayo ng pwesto. Wow! Ang laki ng Christmas tree. Hindi kaya masisira yan pag umulan. Ay, sorry.
Punta kayo doon, dali. Bibigyan ko kayo, mga anak.
Dami kong anak ah.
Kami to ah.
Ah, dali na, smile. Tawag mo si Gael.
Gael! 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 Sige, tita! Gael!
Ayan.
Gael! Gael!
Hindi talaga siya natingin. Doon siya nakatingin.
Ayan! Gael! Gael!
Ah, kargay, kargay.
Go, tita!
Kargay mo na.
Tingin kay tita!
Ayaw niya.
Ayaw niya talaga tumingin.
Hayaan mo na.
Kayong dalawa, gusto mo picture?
Yan, silang dalawa.
Pwede rin, picture kayong dalawa. Dito kayo, hindi ko maabot yung...
Paladaw ka ba?
Video po to.
Hi!
Dito ka humarap sa akin. Hi, Gael! Gael! See?
Smart move today sets your next milestone in motion.
Umiikot pa na yay, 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 yay.
Gives you 4% net annual cash payouts for 7 years that you can use to celebrate a milestone, plan a peace of mind.
Paano? Ayun. Oo nga. Para sa warm.
All these begin with a one-time payment. So you love it. Or get your payment in our 15-day money-back guarantee.
Ay!
Get it now.
Para sa
Si ay mama niyo.
pinapaikot pa ng paye. Yes. Saan? Saan?
Tingin kayo.
Ha? Saan? Where? So, okay. Walang upuan. Ding dang duri duri duri.
Saan may takoyaki?
Saan pa?
Baka may upuan. Bili tayo ng bili. Wala tayo.
Pinapaikot pa ng pay.
Yun na takoyaki. Ay, siya pa. Ay. Dito yun eh, banda. Ito pala, oh. Dito ata. Takoyaki. Hindi din no. Parang sa unahan.
Nice, wag ka na. Be, ano ba yan?
Ma'am, 100 lang mga meal namin. Sulit na sulit. Good for sharing. Jumbo yan po, ma'am. 100 lang.
Ah, takoyaki.
Oh, yan. Yan na lang.
Ayan! Ah!
Yan na lang.
Sorry.
Tapos kunin na yung...
Sorry, sorry. Ha?
Diba?
Sorry. Ayun ma, ayun. Takoyaki.
Ayan. Fried noodles. Alin?
Fried noodles.
Nga pong dalawang with egg.
Okay.
Magkano na sa drinks nila?
Pia. Okay.
Oh, pwede kami mo po rito?
Single.
Oo, dalawang ano.
May nahanap na kami upuan.
Dapat ako yung Tsaka takoyaki. Yay!
Kulang ng isang upuan.
Ano? Tawagan mo si Maki or i-text, i-chat mo.
Chinat ko na. Okay na kayo.
Sabi mo, asan ka na? Sabi mo, pag nandiyan ka na, ano, dun ka sa malaking Christmas tree, pupuntahan ka namin. Hawakan mo yung bag ko, ano. Wait lang, bibili tayo.
Ang OA!
Ano yun? Ano yun?
Eh, wawa naman ang bebe. Hello?
Ang ganda mo namang tindera.
Hello?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Hello? No, no! Di yan sa atin!
Ano ba to? Ninang. Customer.
Bebe? Hello po!
Oh boy, siya pogi eh.
Gael!
Yan.
Bakit may mga pangalan?
Bulaga.
Kuyaki!
Tapos pizza. Huwag na lang siya shawarma. Meron palang ganyan.
Oo, yan.
Mamaya yan si Mama! May kukunin yan! Ay, sige, maglakad ka. Aray! Oh, lakad. Lakad kay Mama.
Yes, hey!
Bakit po nakalagay na?
Kunin ko na ba doon? Yung Hawaiian.
Dapat mo nang malaman. Oo, takoyaki. Ay, picture pa. Pwede na kumain?
Maya!
Mamaya, si Takoyaki ha.
Kaya
Alin? Yung bag ko. Ay, nang
di pa naman talaga ako maalam nito.
Binilang ko siya.
Maya.
Haluin ba daw?
Marunong ba kayo?
Hindi. Hinahalo ba to?
Hindi, yung isa na lang yun. Dalawa lang kasi kailangan, dapat yan. Ano kayo dyan? Sa...
Ito po.
Oh, yung papali.
Kay mama yan.
Oh, ito pala yun.
O kay mama.
Ano yan? Ba't? Oh, kain mo. Hati tayo dito sa isang ano, price. Hahaluin nyo yung noodles.
Nakulo na namin.
Tabi mo. Ikaw na maghalo. Ikaw na. Hawak ko si Gael eh. Kakain muna ako na ito. Okay. Cellphone ha. Dito nga natin sa harapan. Medyo mura lang ang ano nila. 55. Takoyaki?
Sarap.
Ah, cravings ko. Ang init nga lang.
Nahulog.
Kawawa naman si Gael, di makakain. Ito, oh, pizza. Kaso mainit. Ay! Ay! Putang.
Taray, maalam siya kaysa sa akin.
Tissue. Tangina, hot sauce pa naman yun. Mahingi ka doon sa kaibigan mo na yun ng tissue.
Hindi ka maalam?
Pa tissue lang. Nagtitinda sila eh, mayroon yan. Sophia, ikaw nga.
Ba't ako?
Nahiya ako eh. Hingi ka ng tissue.
Ano?
Bumili naman tayo eh. Paano ba to? To be honest, hindi ako marunong maghalo.
Uy!
Kain ka?